Guys, good morning. Naglimpyo tayo ng isda, guys. Ah, para pa, ano, para agahan natin. So, tanggalin natin ang hasang, guys, ha. Ganyan lang yan. Ganyan ang pagtanggal ng hasang, tapos ganyan. I-push yan. Ayan. Mm, tapos, dahan-dahan lang para matanggal yung sa may tinai. Ayan. Okay. Ito pala, ano, na talagang sariwang-sariwa, guys, ang isda. Sariwang-sariwa. Tag two hundred ang kilo. Binili ko lang ng medya kilo lang. Tamang-tama lang sa ano namin. Pang budget namin. Uh, one half kilo, one hundred. So ito, isa, dalawa, two, four, anim na piraso yung one hundred, guys. Ayan. Ayan. Okay. Madali lang pagtanggal sa hasang, guys. Ganyan lang. Salamat sa mama at papa ko. Silang nagturo sa akin na ganito ang pagtanggal ng tinai at saka hasang. So sila yung nagturo sa akin nung bata pa ko, guys. Kaya hanggang ngayon, natutunan ko, hindi ko nalimutan yung mga tinuro nila. Ayan. Hmm. At ito naman, guys, masarap itong ipakain sa mga itik or baby. Talagang masarap na masarapan, masarap na masarap to para sa kanila. So ito, hindi ito ano, hindi ito itapon. Ipakain ko to sa itik, yung tinai. Ayan, nandiyan sa labas yung itik. Tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Ayan. So, so, mag ano tayo, tapon tayo sa ano, guys. Itapon natin yung mga tinai tsaka hasang sa itik.